Yun, magandang araw mga bossing. Uh, tatlong tactical M S G, susubukan natin. Kay Sir Jomar, pang number one po. zero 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 one po ang serial number. Yan. Wala na pong available na ganito. Siguro, meron sigurong sobra dito isa yung sa akin. Hindi ko alam kung i-out ko. Dapat sa akin to eh. Yung zero zero one. Kaya, kaya lang ginawa ko na kay Sir Jomar. Uh, yung isa kasi may singaw yung uh, barbula. Kaya ito muna yung binigay ko kasi ito walang singaw mga bossing. Ayusin ko muna. Ang problema nun yung housing ng barbula. Yung sa loob, yung stainless. Hindi pantay-pantay. Kaya kahit anong replace mo doon sa barbula, sa firing pin, sumisingaw siya. Yan. Kailangan talaga yung i-re-replace yung stainless. Binigay ko na kay Sir tong zero zero one. Yan. Wala nang available na ganito mga bossing. Yan. Pakita ko mamaya yung receiver na bagong ginagawa ko mga bossing. Yan. Receiver pa lang po, nandyan na. Pero mas mahal po siguro kasi ang ila-, ilalagay ko doon mga bossing, uh, C F tank, carbon fiber. Kasi mas mahal po yung Alsafe na brand, tapos carbon fiber. Tapos ang gagawin ko doon siguro folding na kahoy lahat. Pati dito may kahoy siya mga bossing. Uh, kagandahan kasi ng kahoy, pwede mo lagyan ng swivel, pwede mo lagyan ng sling. Uh, sabitan. Yan. Try natin to unit ni Sir uh, Jomar. Yan yung nakakuha sa atin ng F X M four. Ito unit niya to. Mami Joy. Lagay muna natin to mga bossing. Yan, tuyo na po sa amin mga bossing. Konting-konti na lang. Nakauwi na si Gar.
Ayan. Pag tinambakan po, naka-schedule po yung tapat kalsada, tatambakan po yan mga bossing. Pag tinambakan, tatambakan natin to. Papaalis na natin to. Papalitan natin ng bago. Tapos papataas natin. Para gumanda yung pwesto natin dito mga bossing. Mature. Ayun. One, two, three. Gandang tumama nito, sir. Hindi gumagalaw. Pellet to pellet. Four, five. Yun. Five shot, Sir Jomar. Ayan. Tapos try natin yung pangalawa. Tatlo po yan mga bossing. Eh, yung pag natapos yung isa siguro, may gagawin pa ako kay Sir Joseph. Tapos yung, yung dalawang straight bat po mga bossing. Tapos yung isang sobra, ay ipopost ko kung ibebenta ko or gagamitin ko mga bossing. Bali wala akong unit na pang-hunting. Pwede natin ibenta, ipopost natin. Hintayin nyo mga bossing. Ay Sir Jomar, zero zero one. Kuha tayo yung pangalawang unit. Pangalawang unit kay Sir Jeffrey Cabalo. Yan, kay Sir Jeffrey Cabalo. Pang, pang number ten, zero zero ten. Yan, meron siyang two thousand P S I. Silencer nito yung pasak. Yung threaded po na Fatboy, lagad po sila ng one thousand.
Try ulit natin Meteor mga bossing. One, two, three. Hmm, bumaba yung pangatlo ah. Hawak, hawakan natin baka pagkasa bumababa. Oo, bumaba ng bumaba po nung kinasa natin. Kasi yung pangatlo doon pa rin ay bumaba din ng konting-konti mga bossing, pero bumubulaklak lang. Ayan. Unang tira, pangalawa, tapos yung pangatlo, pangapat, panglima sa baba na, baka gumalaw lang. Try natin ulit, sir. Ayan o. Una, pangalawa, tapos yung tatlong sunod-sunod dito na. Ayan, pero dikit-dikit pa rin. Pag pinasok yung tuturo, maliit pa rin yan. Bumulaklak siya. Try natin ulit mga bossing. Sir uh, Jeffrey. Try nga natin sa Astro. Astro tayo. Astro. Sipahin ko lang ng konti para umusog siya doon. Una, pangalawa, pangatlo. Ah, mas okay tumama sa Meteor. Pangapat, panglima. Try natin ulit. Higpitan ko lang. Taas ko ng konti. Yan. Mukhang kulang. Kulang sa higpit mga bossing. Gumagalaw siya oh. Ah, sa palagay ko, ah, gumalaw siya sa unang testing natin doon sa Meteor. Halos kasi yung mga barrel na to maganda tumama sa Meteor. Yan, kulang sa higpit. Try natin ulit sa Meteor. Pakita ko muna yung groupings sa Astro. Yan. May isang umiwalay sa Astro. Astro, yan. May isang umiwalay. Dito, dikit-dikit lang. Uh, try natin ulit sa Meteor. Para sigurado kung gumalaw nga. Pero palagay ko gumalaw lang.
Ayan. Try natin ulit. Ah, taas natin. Sumama siya dun sa groupings ng Astro. Ulit, mga bossing. Yun, umiwalay na. Yun, dun pa rin. Dun pa rin. Yan. Mas okay siya tumama sa Astro, sir, ay sa Meteor. Yan. May isang tumaas, konti lang. Yan, may pliers. Isa. Makita natin, pero dikit lang po. Ito yung una na sumama sa Astro. Ito yung ngayon. Uh, four shots, five. Umiwalay, flyers minsan sa pellet, di maiwasan. Pero pag tinusok mo yan, dikit pa rin. Hindi siya malayo. Yan. Maliit pa rin yung grouping, Sir Jeffrey. Yan. Pasado na yan, sir. Uh, pangit tumama pag una, pangatlo, pangapat. Iwa-hiwalay po talaga. Pero pag may isang umiwalay, pliers lang po sa pellet. Yan. Try natin yung pangatlo. Habang tumatagal, paganda pa ng paganda yung groupings niyan. Kasi matatalim pa yung groove niyan, mga bossing. Pag nawala na yung talim ng groove, gaganda pa yung gaganda pa yung ay, groupings. Uh, pang zero zero ten, pangatlong unit. Tapos bukas, matatapos yung kay Sir Joseph. Ito, kanin to kay Sir Al. Pumihik. Kay Sir Al. Ayan. Ito yung receiver natin, mga bossing. Yan, M S G. Ayan. Pero magkaiba po sila.
Yan, mga five inch po to. Pero ang kagandahan nito, adjustable power niya dito. Apat yung tornilyo stainless, mas matatag po talaga siya. At mas maganda yung pagkagawa ng hammer. Tapos yung lagayan ng barrel, ah, natatanggal. May ah, tornilyo siya dito na anim, two, ay hindi anim, walo. two, four, six, eight. Tapos meron pa siya, meron pa siya dito, stopper ng barrel. Yan, apat. Kunyari, medyo maluwag yung barrel mo. Yan, kakapit po talaga yung apat na yan. Pag hinigpitan mo, kakapit sa barrel. Natatanggal po to, takip. Uh, sixteen, seventeen millimeter ang barrel mo, walang problema. Tanggalin mo yung takip, lagay mo barrel mo. At meron siyang mga, yan, ang daming tornilyo. O-ring type, mas maganda yung pagka-o-ring nito mga bossing kasi yan, hindi siya bilog, talagang hindi agad-agad po matatanggal yung o-ring. Yan, hindi kagaya ng unang pinagawa natin, bilog siya. May minsan nauulog po talaga pag hindi mo kinakapa. Ayan, bilog po yan. Ayan, bilog siya. Ayun, talagang kumakapit yung o-ring kasi hindi siya bilog. Stainless po panloob. Dito po yung valve niya. Yan. Yan, ito walang ganito mga bossing. Stainless hammer, soft trigger. Yan. May ginaya. Pakita ko mga bossing mamaya. Ang ginagawa ko dito, uh, fifteen pieces na folding. Uh, kahoy siya. Pakita ko parang mobile po yung design niya na kahoy. Tapos ten pieces, twenty-five pieces to mga bossing eh. Uh, ten pieces na straight bat, sporter, tapos fifteen pieces na folding. Ito naman try natin kay Sir Al. Kay Sir Al. Ayan, try natin. Uh, mature. Mga bossing. Ah, ayun. Tumaas ng konti doon sa huling sinubukan natin. Pangatlo. Ito, walang pliers.
Pang-apat, may pliers isa. Pero dikit pa rin, hindi naman masyadong malayo. Bumulaklak lang siya mga bossing. Pangilan na yon? Pang, panglima o pangapat? Isa pa, sige, pang, ay, medyo malaki yung pellet na to. Post natin. Ayan. Medyo maliit yung, ay malaki. Masikip eh. Yan, Sir Al. Bumulaklak siya. Ayan, parang silaki lang nito. Ayan, parehas sila. Ah, meron lang mas malayo yung Astro. Mature, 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 mature. Ayan. Okay na po mga uh, bossing. Bukas pwede nang padala. Uh, serial number na ito kay Sir Al. Uh, twenty-five. Pang number twenty-five. Kunin ko lang yung ano, yung mobile. Ito yung mobile. Ganito po yung gagawin natin mga bossing. Pansin nyo, magkamukha. Yan. Pero ang tatak po, M S G. Yan. Uh, ito, ang pagkakaiba lang, ito straight yan dyan. Hindi binutas dito. Tapos mas maraming tornilyo to mga bossing. Mas mahaba siya. Ang mobile kasi, uh, ito parang V two ni Magnum. Ang mobile, ito yung pinakamaliit na receiver ni G C Mag. Ito parang V two na G C Mag. Yan. Ito parang four inch. Ito parehas lang, parehas lang hanggang dito. Kaya nagmukha pa lang maliit dahil dito mga bossing. Same lang, five inches. Dito may, may ano lang siya dito, design. Yan, ang gagawin, ang gagawin ko dito mga bossing, uh, pag natapos yung sample natin na woodstock, pakita natin. Tapos for reservation tayo. Uh, ganito yung kakalabasan ng kahoy niya. Tapos pas pinakapal ko ng konti dito para malagyan ng kagandahan kasi ng kahoy, pwede mo lagyan ng swivel. Swivel dito, swivel dito, lagyan mo ng sling, masasabit mo sa likod. Tactical, wala siyang lagayan ng swivel. Sa, hindi mo siya pwede lagyan ng sling. Or diskarte na lang ng mga mayari kung paano nila lagyan ng sling. Kagandahan ng kahoy, putasan mo, tornilyo, swivel. Yung dito, kahoy siya dito, folding siya dito, pero hindi siya aluminum dito mga bossing. Kahoy din siya dito na nafo-fold. Meron siyang folding na mechanism dito, tapos kadugtong niya kahoy. Yan, parang ganito din, pero kahoy po siya. Tapos nafo-fold po siya. Ganun po yung design nito. Yan. Same po nito, adjustable power, ganito din po mga bossing. Same sila ng hammer, oh. Gayang-gaya po mga bossing. Yan. Ang price depende kung carbon fiber tank, mas mahal po. Tapos, ang paggawa dun sa Woodstock, eight five na po. eight five kasama po yung folding. Kung gusto nyo pagawa, pwede po kayong mag-P M kay Sir Ian. Ian, uh, Balvin. eight five po yung presyo nung ganun Woodstock. Kaya medyo mataas po ang unit natin. Tapos carbon fiber, ganito din sukat yung lalagay ko. Ganitong sukat, forty-eight liters, Alsafe brand. Branded po siya na carbon fiber. Tapos regulator, ganito din kaliit yung lalagay natin, hindi yung mahaba. Inline regul reg, uh, U-bend po yung lalagay natin, yung stainless. Iyon. Sige po mga bossing. Uh, or kung gustong magpa-reserve, P M po kayo sa Facebook ko. twenty-five pieces po yon. Lima, sampung straight bat, fifteen pieces na folding. Sa ganito, uh, naputol ko na lahat ng barrel. Nakalagay na po lahat ng silencer. Bukas, lilinisin ko yung barrel, lalagyan ng carbon fiber sleeve. Sana maghapon matapos ko, ten pieces po to, naka-reserve na po lahat. Yan. Yung nine, nine pala, naka-reserve yung isa. Uh, tinabi ko na para sa akin mga bossing. Yan, lagi ako nagtatabi pero nabebenta din. Yan. Uh, lilinisin ko na lang yung barrel nito. Tapos nakalagay na po yung Fatboy silencer. Naputulan na din po mga bossing kung anong mga sukat na gusto nila. Nakaputol na, nakachamber na. Ang um, gagawin na lang, lagay ang barrel, linis, ichuchun, itotono po mga bossing. Yan, lalagyan po ng carbon fiber sleeve, carbon fiber po. Pakita ko yung mga barrel na putol na nga po mga bossing. Yan, medyo mas paano na yung bahay kasi lubog po ito sa shop eh.
Yan. Kaya puro nandito yung mga gamit. Yan. Putol na po yan sa mga, yan, may mga nakalagay na tape kung anong sukat. Ilalagay ko na lang bukas. Lilinisin ko muna tapos lalagyan ko ng carbon fiber sleeve. At siguro maghapon matatapos ko to kasama tune. Uh, linggo, linggo or Monday pwede nang padala. Linggo pala wala ako mga bossing. Yan, Fat Boy. Iyon. Sige po, medyo madilim na dito sa loob. Mga bossing, maraming salamat po.